So, kumusta naman ang buhay-buhay dito?
Mahirap po. Kasi siyempre walang kakainin, extra-extra yung asawa ko, siyempre.
Bakit? Anong ulam natin ngayon?
Talong po, gusto niyo kakain po kayo?
Ay, hindi na. <laughs> Kinumusta ko lang kayo.
<laughs> Wala nga po, 5 kilo lang yung bibili ka asawa ko po eh.
Bigas, may bigas. Ay, binili na asawa mo, 5 kilo.
Opo.
Oh, pahingi ako isang sakong bigas.
Salamat, Daddy, tulungan mo ako. <laughs>
Oo, sige lang.
Mahirap ng buhay, Daddy.
Mahirap ang buhay. Sige lang, may awa ang Diyos ah.
Opo. Opo, Daddy.
Walang bibitaw, walang aayaw.
Opo, Daddy. Salamat, Daddy.
Laban lang ah.
Sige, Daddy.
Dito talaga kayo nakatira, Nay?
Opo.
Parang abandon na tong bahay na to.
Oo.
Ha?
Minsan diyan kami yung anak ko tinatawag kami diyan kasi sira na 'to. Kaya
Sana napasaya kita sa araw na ito.
sabi, salamat Daddy.
Ay! <laughs> Ay, hello po.
Po kayo, kuya.
Ay, kumusta po?
Okay lang po.
Oh, kumusta kayo dito?
Okay lang po.
Upo ka, Nay.
Ay, opo kayo ni Uncle.
<laughs> Ano pangalan niyo, ma'am?
Daddy Frank. Cherry Len po. Cherry Len, opo.
Len, saan ang province niyo?
Iloilo po.
Ah, taga Iloilo ka.
Opo.
Ba't ka nakarating dito?
Dito po yung asawa ko.
Taga dito asawa mo.
Opo.
Saan kayo nagkakilala?
Sa Pampanga po.
Ah, kaya nakarating ka dito.
Opo.
Ano pangalan?
Cherry Len po.
Ilang taon na po?
30.
30, bata pa. Ilan na anak niyo?
5 po.
Ay, 5 na.
Opo. Iya bunso.
Eh, ilang buwan?
Dalawang.
2 buwan. So, nakalima na.
Opo.
Ilan ba balak niyo, anak?
Di lang, 5 lang po.
Ah, 5 lang. So, ibig sabihin, nagpatuli na.
Opo.
Oh, very good naman. Para ano, ilang taon na panganay?
12 lang po.
12 na, okay. So, kumusta naman ang buhay-buhay dito?
Mahirap po. Kasi siyempre walang kakainin, extra-extra yung asawa ko, siyempre.
Bakit?
Nahingi lang ako ng mga gulay-gulay para kakain kami.
Ay, nangingi ka gulay-gulay.
Oo.
Ano ba trabaho asawa mo?
Extra-extra lang.
Extra-extra lang. Laban lang. Pero eto bahay niyo po ito.
Opo.
Gaano na kayo katagal nakatira dito?
Yung matagal na po.
At least kahit papano may maayos na.
Tulungan lang kami dito po kabahay namin.
Ha?
Hindi kami nag-aayos, yung kapitan na namin nagtutulong sa amin.
Ah, itong bahay niyo, kapitan ang tumutulong gumagawa.
Opo. Opo.
Binabati ko ang kapitan ninyo. Ano pangalan ng kapitan niyo?
Ka Anthony.
Si Cap Anthony
Ano?
Diyan na sa labas
Apelyido niya.
Um,
Tingnan mo, tinutulungan ka na ng kapitan, binigay na yung bahay, hindi mo alam apelyido niya.
<chuckles> Rales. <chuckles> Rades.
Na, ha? Ayan. Sa barangay captain, sa ano, ang ating kapitan sa barangay na ito, shout out po sa inyo, Kap, no? Saludo po ako sa pagtulong ninyo sa ating mga kabarangay. Ayan. Salamat po sa inyong mabuting kalooban at <clears throat> mismong kabarangay nyo na ang nagpatotoo na kayo'y tumutulong sa kanila. Kaya may bahay na.
Opo.
Oo. Pero sana madingdingan na ano.
Opo.
Nasaan asawa mo ngayon?
Natrabaho po.
Okay. Saan ka sa Iloilo?
Pasig.
Pasig.
Opo.
Hindi ka na nakabalik doon?
Hindi po.
Ilang taon na?
Matagal na po. Maado 12 na po.
12 years ka na hindi nakabalik doon.
Opo.
So na-miss mo na yung mga kapatid at nanay mo doon.
Opo. Ay garing hindi, dito lang yung nanay ko, umuwi lang karang misa, mikrang ming 28 kasama ni si lola ko.
Ah, okay. So, basta laban lang, no?
Opo.
Anong ulam natin ngayon?
Talong po, gusto niyo kakain po kayo?
Ay, hindi na. <laughs> Kinumusta ko lang kayo.
<laughs> Wala nga po, eh, 5 kilo lang yung bibili ka asawa ko po, eh.
Bigas, may bigas. Ay, binili na asawa mo, 5 kilo.
Opo.
Oh, pahingi ako isang sakong bigas. Bigyan natin si nanay.
Salamat po.
Oo.
At least may bigas sa raos na po.
Importante ang bigas.
Opo.
Gaano ba kahalaga ang bigas sa'yo?
Malagay po yung bigas kasi at least walang ulam, at least may bigas.
May bigas.
Opo.
Oo, kahit kami noon, basta may sinaing, tapos may asin, okay na.
Opo. Okey, opo, may bagoong na po.
Ah, may bagoong. Ito, lagay mo dito. Ayan, ate, sana nakatulong to sa inyo.
Salamat po, kuya.
Oh, at saka, syempre, dahil sabi mo talong ang ulam, bigyan din kita pambili.
Opo, talong po. Ah, sige.
Oh, 3,000.
Di salamat po, Daddy.
Ah, <laughs> ha?
<laughs> Salamat. Salamat po, Daddy.
Oh, walang ano man. Sana napasaya kita sa araw.
Okey lang. Oh, salamat, Daddy, tulungan mo ako. <chuckles>
Oo, sige lang.
Mahirap ang buhay, Daddy.
Mahirap ang buhay. Sige lang, may awa ang Diyos, ah.
Opo. Opo, Daddy.
Walang bibitaw, walang aayaw.
Opo, Daddy. Salamat, Daddy.
Laban lang, ah.
Ah, sige, Daddy.
Ano pa pangalan ng asawa mo?
Bernard po.
Masipag naman.
Opo.
Hindi naman niya kayo pinapabayaan.
Hindi po.
Napakabait, napakaswerte mo. Alam mo, kahit na mahirap ang buhay, ang importante, nagtutulungan at hindi naghihiwalay.
Opo, Daddy. Opo, Daddy. Opo, Daddy.
O, di ba? So, trabaho siya ng trabaho kahit napakainit.
Opo, Daddy.
Alam mo, Nay, nakabidyo tayo.
Opo, Daddy.
I-upload namin to bilang pasasalamat sa iyong asawa kasi mula noon hanggang ngayon di kanya pinapabayaan.
Opo, Daddy. Opo,
Ano ang masasabi mo sa asawa mo?
Opo, Daddy. Ay, kuwan po, pasalamat lang ako basta may hirap lang kami. At least kakain kami isang araw, isang beses po.
Mm.
So anong ipapangako mo sa asawa mo? May sasabihin ka ba? Magte-thank you ka ba sa asawa mo? Kasi nagsisikap siya para sa inyo.
Siyempre, alam na mapapagod siya. Siyempre, maaral maanak na wala pang gagamit.
Mm.
Siyempre, kailangan namin yung pera.
Mm.
Tapos may maliit pa akong anak.
Mm.
Tapos kulang pa yung sahod na sa amin.
Mm.
Isa wala kaming ulam, hingi lang kami gulay or asin lang ulam ko mga bata o mangga.
Mm. Mangga lang ang ulam.
Opo.
Sige. So may 3,000 ka ngayon.
Opo, Daddy.
Bili ka ng chicken.
Di, opo.
Itinola mo para magkaroon ng sabaw ang buong pamilya.
Opo.
Salo-salo kayo, ha?
Opo, Daddy.
O ipaghanda, mamaya bili ka, i-ready mo para sa gabi pagdating ng asawa mo, para masaya rin siya.
Opo, Daddy.
Salo-salo kayong lahat, ha?
Opo, Daddy. Thank you, Daddy.
Oo, sige, ha?
Salamat, Daddy.
Laban lang.
Sige po, Daddy.
Pupuntahan ko pa yung mga kapitbahay natin dito, ha?
Opo, Daddy. So, sige, Daddy.
Salamat po. Thank you.
Thank you, Daddy.
Ha?
Thank you po, Daddy.
Opo, walang anuman. Ako rin ang magte-thank you sa inyo. Laban lang.
Salamat, Daddy. <laughs>
<laughs> Nakakaawa yung mga kababayan natin, mga kabarangay, no? Sige, punta pa kami sa labas, ha?
Opo, Daddy. Thank you.
Kailangan nakatagilid dumaan dito kasi pag hindi nakatagilid, tatamaan ang ulo mo. Bakit pababa ng pababa? Kanina doon sa bungad, nakatayo ako ng konti, ba't payuko ng payuko?
Paliit ng paliit.
<laughs> Akala ko,
Paliit ng paliit. Nakakatakot dito.
sanayin nyo na kasi pagtanda nyo, ganyan din kayo. Makukuba.
Biglang bumagsak ang tulay. Madilim, paano pag bumagsak to?
Oo. Kaya yan.
Up, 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 up.
O, sandali. Pababa ng pababa.
May manok.
Ay, Nay, kumusta? Ay, ba't umiiyak ka na? Narinig mo lang dito si Daddy Frankie, umiiyak na. Pwede kami pumasok na eh.
Opo.
O, sige, pasok tayo.
Sira ng bahay ko, Daddy.
Ha?
Wala akong magawa. <laughs>
Wala kang?
Mapagawa.
Wala kang pampagawa ng bahay.
Opo.
Eh, bahay na to eh.
Sira na.
Ano pangalan mo, Nay?
Rosalina Valerio, Matabang Valerio na, Daddy.
Upo ka, Nay. Upo tayo.
Pati yung mata ko, ano,
Yung mata mo. Nasaan ang asawa mo, Nay?
nandyan sa kabila.
Ilan ang anak niyo po?
Ano, apat, namatay na yung isa.
Apat na, ang anak niyo, apat. Namatay. Isa, ba't namatay?
Inano yung puso.
So ngayon, Nay, anong hanap buhay ng asawa niyo po?
Binikti.
Paano kayo nabubuhay ngayon?
Ano, minsan tatawagin sila maglinis sa mga damo-damo.
Mm. Dito talaga kayo nakatira, Nay?
Yun. Opo.
Parang abandon na tong bahay na to.
Oo.
Ha?
Minsan diyan kami yung anak ko tinatawag kami diyan kasi sira na 'to.
Mm.
Kaya doon kami, minsan dito.
Mm. Oh, pero hindi na kayo natutulog dito, Nay. Doon na sa anak nyo. Doon sa kabilang bahay.
Opo.
Mm.
Kani sira na pati dito ah.
Sira na, opo. Mm. Yung mga anak mo, anong mga trabaho nila? Nasaan sila?
Wala na, namamasada yung isa. Yung isa nasa bayan nag-ano ng repair ng cellphone, liro.
Ah, saan? Sa bayan?
Opo. May asawa na taga-Pangpang.
Oo, may mga pamilya. May asawa na rin. Ano nangyari sa mata mo, Nay? Ba't namumula?
Yun ang ano ko. Hindi na ako makakita.
Mm. Hindi ka na makakita. Mm.
Ito lang ang ano.
Yung isa, hindi na rin. Pero nakikita mo ko.
Oo, ito. Pero ito hindi.
Hindi na makita yung isa talaga. Ba, hindi mo baka katarata lang naman yan.
Katarata daw siya, daddy, pero wala akong perang pang ano,
Pang?
pambayad ng paglinis sila.
Ah, oo, lilinisin lang naman, kakaskasin lang yan eh, no? Para luminaw ulit. Baka natatakpan lang. No? Tsaka hindi naman ganun kamahal yun, Nay. Mura lang naman. Tsaka may mga government hospital tayo. No?
Sabi nila pupunta ako, paano wala akong pera na ano.
Ah. Di ka ba, humingi ka sa mga anak mo, Nay.
Wala naman, parang siya lang ano, ang kanya nila, ang pamilya nila.
Hmm?
Minsan-minsan lang bibigyan ako.
Mm.
Minsan wala.
Minsan wala. Hmm. Sige. Sige, Nay, no? Ah, laban lang. Bibigyan kitang ano, Nay. Ah, kaya lang problema, medyo malabo na talaga yung paningin ni nanay.
Opo.
Ha? Sayang. O sige, Nay, para makatulong, no? Bigyan kitang 500.
Salamat, Daddy.
Oo. Mm-mm.
Salamat sa iyong lahat.
Okay na yan. O, another 500, Nay. Bilangin mo. Magkano na yan?
100.
Ay, 100! Akala ko ba malabo mata ni nanay?
Ito ang makakita ito.
Ay, ito nakita. So yan, oh, malabo, lumilinaw na mata ni nanay. O, eto na, another 50 pesos. Bilangin mo na, magkano na?
Ay, 600.
600,
Magkano ba yan?
500,
Malinaw na talaga. O, another pa. O. Ilan na? Bilangin mo na eh.
3, 1 7.
17 o 16?
Ay, 1 6 pala.
O, 16. O, iba talaga magpagaling ang pera. Ano na eh? O, dagdagan pa natin. O, ilan na? O, sige na, itudo na natin. O, sa'yo na lahat na eh. O, bilangin mo. Pag di mo nabilang yan na eh, pag lumabo pa mata, bawiin ko yan. O, siguro, dahan-dahan lang na eh, para mabinaw. Pag nagkamali ka, o, napikit na. Babawiin ko yan eh, pag di mo nabilang na maayos.
7.
Ha?
3,150. Ay, 120.
3,000? Mali. Ulitin mo na eh. Babawiin ko yan.
1,
O, 1. O.
ay,
O, ay. Hindi marunong magbilang si nanay.
2,300, 420.
Ah, pabilang, nay. Ako nga magbilang. Nako.
Kasi hindi ko makita masyado.
Ah, hindi mo makita masyado. O, 1, 2, 25, 26, 27, 28, 29, 20, ha? 2,929, ha? Ingat ka po, Nay. Sana napasaya kita sa araw na ito.
Abi, salamat, Daddy.
Ay! <laughs> Sige lang, Nay.
Salamat.
Walang problema, ha? O, sige po. O, ingat kayo. Sana makabalik ako dito.
Opo.
Laban lang. Huwag ka umiyak, Nay. Ha?
Opo. Salamat, maraming salamat.
Sige po. Oh, walang anuman. Anong gagawin mo sa pera mo, Nay?
Pambili ko ng paayos ko to.
Ay, papaayos mo pa to. Eh, may bahay naman na kayo.
Opo. Ay, hindi ko bahay yan, Daddy, yung anak ko.
Ah, bahay ng anak mo. So, mas masarap pa rin tumira sa sariling bahay.
Opo.
O, sige na, hayaan.
Kasi babalik na yung anak ko dito.
Babalik na. Nasaan ba siya?
Nasa Isabela.
Ah, pag bumalik siya, dyan na siya.
Diyan.
Babalik na. Tapos babalik na kayo rito.
Opo.
O, sige na, laban lang ha.
Opo, salamat po.
May awa ang Diyos. Sige po. Salamat, Nay. Okay.